Frank, do not break position. I repeat, do not.
Kumusta kaibigan? Ang kwento nating itatampok ngayon ay ang napakaganda at maaksyong pelikulang Silencer. Nagsimula ang pelikula sa Northern Iraq kung saan isang grupo ng U S snipers ang nakadeploy para sa isang misyon. Ito ay ang iligtas at ilipat si Yusuf Abad, ang pinuno ng isang grupong terorista kasama ang kanyang pamilya, papunta sa isang ligtas na lugar para sa isang evacuation. Sa kabilang banda, nakakuha naman ng impormasyon ang mga terorista na paparating na ang mga Amerikanong sundalo. Kaya naghanda sila upang ipagtanggol ang kanilang teritoryo. Habang nakaposisyon ang mga snipers, bigla nilang namataan ng target, si Yusuf at ang kanyang sasakyan. Bagaman hindi sila sang-ayon na dapat makuha si Yusuf ng buhay dahil isa itong terorista, ngunit kailangan pa rin nilang sundin ang utos para sa politikal na dahilan. Malalaman na si Yusuf ay humiling ng proteksyon mula sa mga sundalong Amerikano dahil naniniwala siya na hawak niya ang isang mahalagang impormasyon na makakatulong sa kanila. Samantala, ilang miyembro ng grupong terorista ang palihim na kumikilos papunta sa pick-up point gamit ang isang lihim na ruta. Hindi basta-basta pumayag ang mga miyembro ng teroristang grupo nang malaman nila na huhulihin ng mga sundalo ang kanilang pinuno. Gusto nilang mapigilan ang operasyon ng mga Amerikano at ang isa sa mga plano nila ay patayin muna ang mga sniper ng kalaban. Kalaunan, natunton ng mga terorista ang isa sa mga sniper pero agad itong nabaril ng sundalo. Habang nagre-report naman si Dawson, isa sa mga sundalo na nalaman na ang kanyang lokasyon ay bigla siyang tinamaan ng bala ng sniper at napatay.
Problem. My position's been compromised. I repeat, my position.
Dahil dito, si Frank ang pinuno ng sniper squad ay inalis ang kanyang earpiece, lumabas sa kanyang pwesto at nagtungo kay Dawson sa kabila ng babala ni Timothy na isa ring sniper na huwag niyang iiwan ang kanyang posisyon. Pagkatapos nun, nawala sa kontrol ang sitwasyon nang tuluyang maipit ng mga terorista ang kanilang grupo. Walang magawa si Frank kundi gumawa ng biglaan at hindi planadong aksyon. Pinatay niya mismo si Yusuf, ang lider ng mga terorista, pati na rin ang kanyang pamilya. Pagkalipas ng sampung taon sa Las Cruces, New Mexico, si Frank na ngayon ay wala na sa militar ay patuloy pa rin ginugulo ng kanyang konsensya dahil sa naganap na pamamaril noon. Dumadalo siya sa isang support group kung saan nagbabahagi ang mga tao ng kanilang mga pinagdaraanan. Ngunit nang tanungin siya kung gusto rin niyang magbahagi ay tumanggi naman si Frank. Lubos siyang binabagabag ng kanyang konsensya, ngunit hindi niya ito maikwento kahit kanino.
Mula nang mawala siya sa pagiging sundalo, inuubos ni Frank ang kanyang oras sa pagpapatakbo ng kanyang auto repair shop at ito ngayon ang kanyang pangunahing pinagkakakitaan. Kinahaponan, matapos nilang ayusin ni Pedro ang isa sa mga trabahador niya ang kotse ng isang kliyente, niyaya niya itong maghapunan. Ngunit tumanggi naman si Pedro dahil may date daw siya sa gabing iyon. Kinagabihan, sabay-sabay na naghapunan sina Frank at ang kanyang asawa na si Cassie at ang anak nito na si Shannon. Habang kumakain, sinabi ni Cassie na gusto niyang mag-weekend getaway silang tatlo. Ngunit sinabi ni Frank na kailangan niyang ihatid ang kotse ng kliyente na kaka-repair lang. Ngunit sinabi naman ni Cassie na sasama na lang daw sila. Iginiit naman ni Frank na si Pedro na lang ang isasama niya. Ngunit nangulit si Cassie at sinabi na sasakay sila sa pick-up at hindi siya papayagang iwan sila sa Sabado. Gamit ang kanyang kakulitan at charm, nakumbinsi ni Shannon ang kanyang ama, kaya pumayag si Frank na sumama na silang mag-ina. Gayunpaman, nakaramdam siya ng kaba dahil ang kliyente niya pala ay isang crime lord na dati na niyang nakatrabaho. Kinabukasan, dumating si Frank sa tirahan ng crime lord at nakilala niya roon ang isa sa pinakamatindi nitong tauhan, si Nelson, na may kasamang isang batang babae. Sinabi ni Frank kay Nelson na mukhang masyado pang bata ang kasama nito. Ngunit sinagot siya ni Nelson na kung naliligaw ba ito. Sumagot si Frank na naroon lang siya para maghatid ng kotse. Ngunit tinawag siya ni Nelson na Grease Monkey at sinabing ipapakita raw nito kung saan siya pupunta. Sumagot naman si Frank na alam na niya ang daan at paalis na sana siya nang bigla siyang hawakan ni Nelson kaya nagkapisikalan sila. Habang nag-aaway, hinugot ni Nelson ang kanyang kutsilyo at tinangkang sasaksakin si Frank. Pero biglang dumating ang isang lalaki na nagngangalang Lazarus, ang kanang kamay ng crime lord. Agad itong namagitan at pinatigil ang kanilang away. Pagkatapos noon, dinala ni Lazarus si Frank sa mismong crime lord na si Leo. Pagpasok nila sa loob ng mansyon, napansin ni Frank ang isang handaan. Birthday surprise pala iyon para kay Nikki, ang anak ni Leo. Ilang sandali pa, dumating si Nikki kasama ang kanyang ina at nagpaalam ito kay Leo kung maaari ba itong magbike sa labas gamit ang niregalo nitong bisikleta. Samantala, nang makita ni Leo si Nelson na kumakain sa kusina, inutusan niya itong bantayan si Nikki. Ngunit tumanggi si Nelson na nagsabing bakit lagi na lang siyang inuutusan, kaya nag-init ang ulo ni Leo. Mariin niyang sinabi na kung magsasalita pa si Nelson ng ganon, ipag-uutos niya kay Lazarus na puputulin ang dila nito.
Pagkatapos, binigyan si Frank ng isang sobre na may lamang malaking halaga ng pera, labis pa sa sapat para mabayaran ang pagkumpuni ng kotse. Kaya napansin ni Frank na sobra ang halaga kung pambayad lang sa repair, kaya nagtaka siya. Ngunit ipinaliwanag ni Leo na sinadya niya iyon dahil gusto niyang alukin si Frank na bumalik sa dati niyang trabaho bilang hitman. Ngunit tumanggi si Frank at sinabi niya na ayaw niya nang balikan ang ganoong buhay. Kahit ganoon, iniabot pa rin ni Leo ang sobre at hinayaan na siyang umalis. Paglabas niya, nadaanan niya si Nikki habang nagbabike kasama si Nelson. Pagkatapos ay dumiretso siya sa kanyang sasakyan habang naghihintay naman ang kanyang mag-ina. Kinagabihan, nagising si Frank mula sa bangungot tungkol sa nangyari sampung taon na ang nakalipas. Tinawagan niya si Timothy, ngunit hindi siya nagsalita nang sagutin ito ng kaibigan. Kinabukasan ng gabi, napanood niya sa balita na namatay si Nikki dahil sa aksidenteng hit and run na labis niyang ikinalungkot lalo na't nakita niya kung gaano kamahal ni Leo ang anak nito. Tinanong siya ni Cassie kung ano ang nangyayari, ngunit umiling siya at tumanggi na sumagot. Pagkatapos, tumawag si Lazarus, ngunit hindi niya sinagot ang tawag. Di nagtagal, dumating si Lazarus kasama ang kanyang mga tauhan sa bahay ni Frank. Sinabi ni Lazarus na gusto ni Leo na tulungan siya ni Frank na maghiganti sa pagkamatay ng anak nito. Sa una, tumanggi si Frank at sinabi na hindi iyon bahagi ng trabaho niya bilang mekaniko at ayaw niyang bumalik sa mundo ng mga gangster. Ngunit dahil nagbanta si Lazarus, wala siyang no choice kundi sumunod na lamang. Samantala, nakita ni Cassie ang pagdating ni Lazarus at ng mga tauhan ni Leo sa kanilang bahay. Kaya tinanong niya kung bakit nila gustong makita si Frank sa ganitong oras ng gabi. Sinabi naman ni Frank na wala siyang dapat ikabahala at dahil hindi naman ito ganoon kalaking issue at labas na sila sa usaping iyon. Habang nagtatalo sila, bigla namang sumingit si Shannon at hiniling kay Frank na samahan siya sa kanyang pagtulog. Pagkatapos, sinabi ni Frank kay Cassie na kailangan niyang umalis, ngunit tumanggi si Cassie sa gusto niyang mangyari. Nagalit ito at napagbuhatan ng kamay si Frank. Sinabi naman ni Frank na hindi niya kayang saktan ito. Wala namang nagawa si Cassie at hinayaan niya na lang itong umalis. Pagdating niya sa tahanan ni Leo, nakita niya itong lubos na nagdadalamhati dahil sa pagkamatay ng anak. Sinabi ni Leo ang pagnanais na patayin ang taong responsable sa pagpatay sa kanyang anak. Ngunit sinabi ni Frank na hayaan na lamang si Lazarus na gumawa nito. Ngunit iginiit niya na kailangan niya si Frank sa ganitong sitwasyon. Sinabi ni Frank na retired na siya, ngunit nagbanta si Leo na ibubunyag kay Cassie ang madilim niyang nakaraan kung hindi siya tutulong. At dahil ayaw niyang ipaalam sa kanyang asawa ang kanyang nakaraan, pumayag siya sa gusto ni Leo.
Kinabukasan, iniabot ni Lazarus kay Frank ang kompletong dokumento tungkol sa salarin upang agad niyang maisakatuparan ang kanyang misyon. Hindi nagtagal, natunton ni Frank ang kinaroroonan ng salarin. Pagkatapos nito ay isinakatuparan na ni Frank ang kanyang plano. Pumwesto siya sa isang burol at inihanda ang kanyang baril. Nang makita ni Frank ang salarin kasama ang kanyang pamilya, naalala ni Frank ang isang malaking pagkakamali na nagawa niya na pinapasan niya hanggang ngayon sa kanyang isip. Ayaw niya nang maulit ang parehong pagkakamali, kaya nagpasya siya na huwag patayin ang lalaki at hayaan na lang ang pulis na humuli dito. Ngunit hindi niya alam na inutusan ni Leo ang isa sa kanyang mga tauhan na bantayan siya mula sa malayo at iulat kay Leo ang lahat ng nangyayari. Nang malaman ni Leo na hindi sinunod ni Frank ang kanilang kasunduan at hinayaan ng pulis na dakpin ang salarin, inutusan niya si Lazarus na patayin ang salarin at si Frank. Sa kabilang banda, matagumpay naman si Lazarus at ang kanyang mga tauhan na madakip ang salarin mula sa mga pulis at dinala nila ito sa isang lugar upang torturin hanggang sa mamatay ayon sa utos ng kanilang amo na si Leo. Samantala, habang nasa bahay si Cassie, nagulat ito nang dumating si Lazarus at ang mga tauhan ni Leo. Pinaputukan siya nito at tinamaan ng baril habang si Shannon naman ay dinukot. Samantala, nang dumating si Frank sa kanyang bahay, nagulat siya nang makita si Cassie na wala ng malay at duguan, kaya agad niya itong dinala sa ospital. Doon, muli silang nagkita ni Timothy, isa sa kanyang mga kasamahan sa sniper squad, at humingi ng tulong upang iligtas si Shannon mula sa pagkakadukot. Dahil sa kanilang pinagsamahan ay pumayag naman si Timothy. Samantala, dinalaw ni Frank si Cassie na nagpapagaling ng mga araw na iyon. Ngunit si Cassie ay labis na nadismaya sa nangyari sa kanya at kay Shannon. Makikita ang galit nito kay Frank dahil sa kasinungalingan at sa lahat ng nangyari. Humingi naman ng tawad si Frank at nangako na ligtas niyang maibabalik si Shannon. Pagkatapos ay sinabihan niya itong magpahinga. Sa ibang eksena, nagtungo sina Frank at Timothy sa bahay ni Leo. Ngunit pagdating nila, wala na roon si Leo at Lazarus, pati na rin si Shannon. Isang tauhan ang nakita nilang naroon at matagumpay nila itong nahuli. Ngunit nang tanungin nila ito kung nasaan ang kanyang amo, hindi ito nagsalita. At nang magkaroon ng pagkakataon, binalak nitong agawin ang baril ni Leo. Hindi naman nagdalawang isip si Timothy at agad niyang pinatay ang lalaki. Kaya naging mahirap para sa kanila na malaman kung nasaan si Shannon.
Samantala, si Leo na labis na nagdadalamhati sa pagkamatay ng kanyang anak ay dinala si Shannon sa kanyang bayan. Kahit maganda ang trato ni Leo kay Shannon, natatakot pa rin ito at gusto nang bumalik sa kanyang ina. Sa kabilang banda, ang asawa ni Leo na si Marta ay labis ang pagkadismaya sa ginawa nitong pagdukot kay Shannon at sinubukan nitong kumbinsihin si Leo na tapusin na ang lahat, ngunit binaliwala lang ito ni Leo. Samantala, matapos ang ilang taong pagtatrabaho kay Leo, alam ni Frank kung saan maaaring makuha ang impormasyon tungkol sa kinaroroonan ni Leo at Lazarus. Nagtungo sina Frank at Timothy sa isa sa pinakamalaking drug factories ni Leo sa Mexico. Agad nilang pinabagsak ang mga tauhan niya doon at nakuha ang impormasyon tungkol sa kinaroroonan ni Shannon. Samantala, inaasahan ni Lazarus na pupuntahan siya ni Frank, kaya inutos niya kay Nelson na patayin si Frank. Ngunit sa pagkakataong iyon, natagpuan naman ni Frank si Nelson na nag-e-enjoy sa isang bar at doon ay agad niya itong inatake at pinilit na sabihin ang kinaroroonan ni Shannon. Habang na mga oras ding iyon, pinatumba naman ni Timothy ang mga natitirang tauhan ni Leo. Matapos makuha ang kailangang impormasyon ay pinatay din ni Frank si Nelson. Ngayon ay alam na nila kung saan naroroon si Shannon. Ito ay nasa bahay ni Leo. Kaya inayos nina Frank at Timothy ang kanilang mga armas upang harapin si Leo at ang lahat ng tauhan nito para iligtas si Shannon. Samantala, inihanda ni Lazarus ang lahat ng kanyang tauhan upang bantayan ang bahay ni Leo at pigilan si Frank na makapasok. Ngunit sa pagkakataong iyon, hindi sila umubra kina Frank at Timothy na mga professional na sniper, kaya madali silang natalo at napatay ng mga ito. Ngunit sa gitna ng laban, malubhang nasugatan si Timothy, kaya kinailangan ni Frank na ituloy ang misyon ng mag-isa. Nang makita ni Leo na natalo na si Lazarus at ang kanyang mga tauhan, mabilis niyang kinuha si Shannon bilang hostage at tinutukan ng baril. Ngunit hindi nagtagal ay nagkaharap sila ni Frank. Nakiusap ito kay Leo na ibalik na si Shannon at nangako na hindi niya ito papatayin kung susunod siya. Samantala, si Marta na naroon din ay sinubukang kumbinsihin si Leo na pakawalan na si Shannon. Ngunit binaliwala ito ni Leo at sinubukang atakihin si Frank. Dito ay nakahanap ng pagkakataon si Shannon upang guluhin si Leo. Kinagat niya ang kamay nito na naging sanhi upang pansamantalang mawala ang atensyon nito kay Frank. Wala namang sinayang na oras si Frank. Agad nitong inihagis ang isang kutsilyo sa dibdib ni Leo na naging dahilan ng kanyang kamatayan. Sa huling eksena, ligtas na inuwi ni Frank si Shannon at tinupad ang pangako niya kay Cassie. At sa wakas, nagawa nitong patawarin siya at tinanggap ang kanyang nakaraan.
Ang moral lesson ng kwentong ito ay wala pa ring nakukulong na mga politiko sa flood control project. Aray ko! Salamat kaibigan at umabot ka sa punto ng video na ito. Anong masasabi mo sa ending ng kwento? Kung nagustuhan mo ito ay pwede ba akong makahingi ng like at pakitype naman sa comment section ang salitang Agnus Project. At kung bago ka naman sa ating munting channel ay pasubscribe naman po bilang suporta at para maipagpatuloy natin ang paghahatid ng magagandang movie recap. Panoorin mo na rin po ang buong movie pag may time ka. Sana'y nagustuhan mo kaibigan ang kwentong ating itinampok. Kung magkagayon ay baka naman pwedeng pakilike ang videong ito at pasubscribe na rin sa aking channel. Kung hindi mo naman ito nagustuhan ay pwede mong pindutin ang dislike button ng dalawang beses para makasigurado ka.